Kadama lang daw kami sa Middle East. Bakit sino bang may sabi na manager o doktor kami dito? Pero alam nyo, kami yung kadama na kahit nasa sala, sa kusina, sa kwarto may aircon. C R namin shower, hot and cold yung tubig. Dito lang kami pag lumalabas merong sasakyan. Driver pa namin yung madam namin kundi si Baba. Nasa bahay lang pero sumasahod ng mas malaki pa sa sahod nyo sa Pinas. Kaya wag nyong maliitin kaming mga kadama. Kaya namin nang walang makausap sa labas sa loob ng dalawang taon. Kumakain mag-isa, natutulog mag-isa, sa pamilya sa Pinas. Exactly. Sa kakaisip ng kung ano-ano. Depression, overthinking, kinakaya namin ng mag-isa. Kaya pa sa langit. Kaya time up to all kadama dyan. Be proud, wag ikakahiya dahil di tayo palamunin at nagsisikap tayo.
Andito na naman kami guys. Pangalawang beses na rito.
Pangalawa na!
Pangalawang beses na, no?
Mag-video tayo.
Hindi.
Dito ulit kami.
Itag nyo lang sa amin ha, yung mga ano nyo. Mga video-video.
Tamis yata.
Kailan ito nila to? Ha?
Good!
Ah! Dahome!
Tama naman yan. Pagka naandun, busog ko.
Dahome!
Matabang? Ano, wala pa asukal yung tinapay. Nagluto ako parang tanga.
Bakit?
Matabang, walang asukal.
Ano ba? Okay naman. Matamis naman yung ano sa toppings.
Tapos sabi ko, eto, pakuluan ko. Kinuha ko lang sa water dispenser. Where are you going?
Ano siguro ni?
<laughs> Sit down.
Buta na niyo ay. Yan ang yali mungawan guro ni siya natuwag man.
Come here, eat here. You want bread?
Wala na ibang bata doon sa loob? Si Dahome lang pala doon nag-ano doon solo.
Diyan, basta yan, Lula. Magang maaga yan. Duwag.
I don't know. Di ba sarap ang nido sa tino?
Nido.
Ano yung nido? Nido to?
Hindi masarap. Dapat asukal to?
Ano?
Yung tinapay mo?
Mm-mm.
Hmm? Tabang.
Ay, masarap sa ano.
Yummy ka.
Lasang gatas.
You want shahi? Ano ka namin?
Bread. You want bread? With shahi.
You want?
Try it. Try.
Cinnamon. No, okay, welcome.
Yung ano ba, yung bata, yung, yung kapatid nila na babae, parang kamukha ni Ali? Sarah.
Oo, sabi ko nga.
Sabi ni Sarah.
Sabi ko ni Ali.
Parang, mm, parang kamukha ni Ali.
Habang lumalaki. Pwede mo na akong nilagay sa kabila.
Mm. Ito lang kay ano, babae.
Sa, sa lolo kawin.
Mm. Ito saan?
Tapos yung forma niya sa tsuhin.
Mm, parang nga. Si Abdullah, di ba?
Mot-mot? Ay, sige na. Bata yata yan eh. Tama din ako po. Ay, ito ba yan? Ano kaya wala man po. Ah, na dili. Tabain na, no? Wala na. Ay, beauty, oh. Sa iswan. Amoy, amoy. Wala man. Di pala masyado.
Jodi's.
Tayo. Iiwas na siya.